Hi guys, uh, magandang hapon sa lahat. Uh, welcome back. Welcome back sa ating YouTube channel, no? Ghost T V zero zero mga idol. Huwag niyo pa rin kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para laging naka-update sa ating mga video. So ngayong, ha ngayong hapon mga idol, uh, may exploring tayo dito, no? First time natin dito kasi hindi, hindi pa ako nakapunta dito ng gabi uh, sa lugar na to. Lugar sa ano, uh, may madre, may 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 madre daw dito mga idol, itong tulay na to. Alam kong familiar to yung lugar, pero uh, ngayon ngayon pa lang ako nakapasok dito mga idol, no, sa lugar na ito. Ayun, itong tapat ko, ito yung may bahay, no. So <clears throat> try natin ngayong hapon kung makapag-explore tayo dito sa loob. Baka trespassing tayo dito, hindi tayo pwedeng pumapa, hindi tayo papasok sa bahay. So dalawang bahay dito mga idol. Uh, explorin ko. So samahan niyo ako dito, uh, mag-explore. So wala naman nagpapa-shoutout. So So ayan ang yung tulay na sinasabi ko sa inyo mga idol. Ayan yung tulay. Ayan, na uh, abandoned bridge, uh, na kung saan nakakatakot din dito mga idol, na may isang nilalang na <clears throat> tinatawag nila dito ay madre. So ngayong hapon mga idol, ma sinamahan pa ng matinding ulan, samahan niyo ako dito mag-explore. So may daan dito mga idol papunta doon, hindi ko alam kung saan. May nakaiwan dito na isang bao-bao. So explorin natin to ngayong hapon. Samahan niyo ako dito. So tara. <clears throat> Yan yung tulay mga idol, abandoned bridge. Delikado yan pag ano na, wala nang, hindi na matibay. So ngayong hapon mga idol, samahan niyo ako dito sa bahay na ito. So kung pamilyar niyo yung lugar na ito, ayan o. Ayan, pa, uh, pasukin natin yan kung pwede tayo makapasok dyan. Kasi trespassing tayo dyan pag ano, may laman yun dyan sa loob. So unahin natin dito mga idol, ang bahay na ito. Medyo may kalumaan na din. Tsaka may iniwan dito, no. Ito, dito uh, inaano si Creepy Ghost zero three. Uh, itong lugar na to na madre daw ang nagpapakita dito na elemento. <clears throat> Tsaka may daanan dito, no. So ito yung lugar niya dito sa Madre Haunted House na to. Ayan, oh.
Ano masasabi niyo mga idol sa lugar na ito? Matagal-tagal na yung in-explore dito. May kalumaan na din ang bahay. Diba dyan yung nagpapakita na madre? Kung naalala niyo yung video na yun. Dyan sa bintana yan, dyan sa labas. Dyan eh. Hindi na tayo dyan kasi baka baka hindi na ito matibay mga idol. Ang dami ng lawa-lawa. Ah, wala na. Hindi tayo po dyan. Baka malaglag tayo dyan. Ito yung mga idol. Ito yung <clears throat> ah, bahay na in-explore ni Creepy Ghost na nagpapakita yung uh, madre dyan. So first time ko dito makapag-explore ngayon mga idol. Hindi pa ako nakapag-explore dito ng gabi. Tsaka doon, doon na uh, parang dito siya banda si Creepy. Tapos lumalakad yung madre doon. Papasok sa bahay na yan. Diyan, papasok sa bahay na yan. Tapos pumunta dito sa kanya. Dandang lumapit dito. Tsaka naiwan daw yung motor niya. Kinabukasan na na uh, kuha yung motor niya. So, diyan, hindi, hindi, hindi ito ano mga idol, no? Hindi pa to ganyan dati. Yan. Then nagpapakita daw yung madre to. Bahay na to, sobrang luma na. So, dito mga idol. <coughs> uh, dito mga idol, no? Ito yung sinasabi nila na madre na nagpapakita daw dito. So, ayan lang. Ayan lang, no? Ayan lang yung ano, explore natin dyan. Ayan lang yung <coughs> bahay niya ngayon. So, <coughs> bagong lahat, uh, papunta tayo dito sa kabilang bahay. Wala na yan. Medyo, medyo may kalumaan na. Yan. Ayan yung bridge, no? Ito sa bahay na to mga idol. Dito naglalakad yung madre.
Yo! May mga kumot pa sa itaas mga idol, baka may tao dito. Yan, nakalak nga. Hindi tayo pwede pumasok dyan. Trespassing tayo dyan. Ito yung likuran niya. May mga gamit. Ayan o. Ah, hindi tayo pwede dyan. Trespassing yung ginagawa natin pag pumasok tayo na may mga gamit. So ayan mga idol, yung bahay. Tsaka ito yung sa uh, katapat niya, ang bahay na ito. <clears throat> So ito yung bridge na may nagpapakita din dyan sa bridge na yan. Isang madre din dyan sa bahay na yan, ay sa, dyan sa tulay na yan. Saka ito yung bahay na pumupunta dito yung madre dito sa kabilang bahay. At bumabalik sa kanya, tumatakbo siya. Iwan ko kung saan, dito ba o dito sa may tulay siya tumatakbo. So, ito lang yung kalakihan ng area mga idol. Yan. Oh. Ano ang kalakihan ng area niya. So malakas man yung ulan mga idol, no? Hindi ko na to pahabain. Medyo malakas yung ulan doon. Makaabutan tayo niyan. <clears throat> So hindi ko na to pahabain mga idol, no? Hanggang dito na yung video natin. Ah, sa lugar na to, oh, umaano yung mga balahibo ko dito. Tumatayo. Tumatayo yung mga balahibo ko dito. Ramdam ko yung takot dito mga idol. Parang nandito nga. Parang may madre nga dito, no? So <clears throat> So inabot, baka abutan tayo ng ulan mga idol, hindi ko na ito pabain. Maraming salamat sa inyo sa panonood sa ating YouTube channel. Huwag niyo pa rin kalimutan si Ghost T V zero zero. Uh, please subscribe, like, and share. Uh, at huwag niyo nang pag dumaan kayo sa uh, YouTube channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para laging naka-update sa mga video. So hanggang dito lang mga idol, baka abutan tayo niya, no? Ano? So tara, thank you.